Nagbanta ang isang tagapagsalita ng Chinese Ministry of Foreign Affairs laban sa Pilipinas at sinabi na makakatikim ang Pilipino kapag hindi inalis ang mga barko nito.
Check the mic and make sure it sound right, boys.
Iniulat na nagbanta ang isang tagapagsalita ng Chinese Ministry of Foreign Affairs laban sa Pilipinas at sinabi na makakatikim ang Pilipino kapag hindi inalis ang mga barko nito sa Ayungin Shoal. Sinabi ni Wang Wenbin na dapat alisin ng gobyerno ng Pilipinas ang mga Coast Guard at Navy ship nito sa Ayungin Shoal dahil labag ito sa batas ng China ang presensya ng mga foreign vessel sa lugar, lalong-lalo na kung wala itong panghintulot mula sa Chinese government. Binigyan diin ni Wang Wenbin na wala umanong karapatan ng Philippine government na magpadala ng mga military vessel sa Renai Jiao o kilala sa Pilipinas bilang Ayungin Shoal dahil wala umanong jurisdiksyon ang Manila sa nasabing lugar. Ngunit sinabi naman ng Department of Foreign Affairs na ang Pilipinas ang mayroong legal na karapatan sa Ayungin Shoal sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea at ang lugar ay nasa loob ng 200 nautical miles exclusive economic zone ng bansa. Iniulat ito matapos binatikos ng Embahada ng Australia at Estados Unidos ang ginawang mapanganib na aksyon ng China sa West Philippine Sea, kabilang ang paggamit ng water cannon ng Coast Guard nito laban sa isang Philippine vessel na nagsasagawa ng panibagong resupply mission sa Ayungin Shoal. Sa isang pahayag noong mga nakaraang araw, nananawagan si Australian Ambassador to the Philippines Hei Kyung-yo sa komunistang bansa na respetuhin at igalang ang United Nations Convention on the Law of the Sea.
Sinabi niya na ang Australia ay nababahala sa mapanganib na aksyon ng China kabilang ang paggamit ng water cannon sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas at idinagdag niya na ang paggalang sa international na batas, lalo na ang UNCLOS, ay kinakailangan para mapanatili ang international na kapayapaan at seguridad. Kinastigo din ni US Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson ang patuloy na paghaharas ng People's Republic of China at muling iginiit ng Washington ay patuloy na susuportahan ng Manila para mapanatili ang isang free at open na Indo-Pacific. Sinabi niya na sa kabila ng patuloy na panghaharas ng China, matagumpay na nakumpleto ang ginawang resupply mission ng Armed Forces of the Philippines sa BRP Sierra Madre na kung saan ay nasa loob mismo ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas at ang Manila at Washington ay nanindigan bilang magkaibigan, partner at kaalyado sa Indo-Pacific. Ang mga opisyal ng Japan at United Kingdom sa Manila ay nagpahayag din ng pagtutol sa mga aksyon na nagpapataas ng tensyon at nag-undermine sa kapayapaan sa West Philippine Sea at nagbanta ng anumang panghaharas ay agad nilang kokontrahin. Habang isinasagawa ng Pilipinas at Estados Unidos ang Joint Maritime Patrol ay namataan nila umano ang isang Chinese vessel ngunit hindi naman gumawa ng anumang agresibong aksyon laban sa mga barkong Pilipino at Amerikano. Ang Joint Maritime Patrol na binuo ng dalawang barko ng Philippine Navy at isang US Navy vessel ay naganap bandang alas 10:15 ng umaga ng Huwebes malapit sa Malampaya Deepwater Gas to Power Project Platform nasa 27 nautical miles mula sa Palawan. Sinabi ni Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Brawner Jr. na naobserbahan ng barko ng China ang mga barkong Pilipino at Amerikano sa layong 6.5 nautical miles, gayunpaman ay hindi nagbigay ng mga detalye kung gaano katagal naganap ang shadowing.
Idinagdag ni Brawner ang barko ng China ay hindi gumawa ng anumang mapanganib na maniobra at ang shadowing nito ay hindi isang dahilan ng pag-aalala dahil maging ang mga barko ng US na nakikibahagi sa Freedom of Navigation Operation ay sumasailalim dito. Ang aktibidad sa linggong ito ay binubuo ng isang lightly armed US patrol ship, isang Independence Class LCS kasama ang tatlong Philippine Navy vessels, isang dakot ng US Air Force F-15 Eagles ang lumipad sa Overwatch kasama ang mga mandirigma mula sa Philippine Air Force at isang P-8A Poseidon Maritime Patrol Plane ang sumama sa puwersa. Samantala, sa ibang mga ulat, sinabi ng China na kumukuha ng puwersang dayuhan ang Pilipinas upang pukawin ang kaguluhan sa South China Sea. Sinabi ng militar ng China noong Huwebes, ang Pilipinas ay nagtala ng mga dayuhang pwersa para magpatrolya sa South China Sea at nag-uudyok ng kaguluhan at tila bang tinutukoy ang magkasanib na patrol ng mga pwersa ng Pilipinas at US. Idinagdag niya na pananatilihin ng militar ng China ang mataas na pagbabantay, determinadong ipagtatanggol ang soberanya at karapatan at interes sa dagat at buong tatag na pangangalagaan ang kapayapaan at katatagan sa South China Sea.